Magandang magandang araw pong muli, mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating talakayin itong mga isyong nagaganap ngayon na dito sa ating lipunan. Bago tayo tumungo, mga kaubayan, sa ating paksa ay babati muna natin ang ating mga kaubayan Luzon, Visayas, Mindanao. At ang ating mga kaubayan nariyan sa bayong dagat, magandang araw po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Well, mga kababayan, pag-usapan po natin ngayon yung katatapos lamang pong debate sa Senado, ano, at ano nga ba ang naging bunga nito sa ating mga mamamayan. Well, mga kapanalig, ano ho, at natapos na rin ito pong diskusyon, ano ho, sa Senado. At tuloy na pong ibinasura ng mga senador, ano ho, ito pong impeachment trial dito pong si Sara Duterte at mula po sa bumoto ng 19, ano ho, pabor dito po sa motion na dito pong si Marcoleta na ibasura na po itong impeachment na trial na ito ni VP Sara. At gayon din naman ito pong si Senator Sotto nagkaroon po ng motion din, ano ho, at meron din siyang apat na boto doon po, pabor po doon sa kanyang motion. At ito pong si Senador Lacson ay hindi po sumang-ayon, ano ho, sa magkabilang panig sapagkat karapatan niya yon. So ano nga ba ang naging resulta, ano ho, ano ho? Dahil bagamat ito po ay nagdiwang, ano ho, nagbunyi ito pong mga kampo nito pong si Sara Duterte. Subalit hindi po kaila sa atin, mga kababayan, na 80% halos mahigit, ano ho, yung mga kababayan nating gustong ipagpatuloy yung impeachment trial dito po si Sara Duterte. At nauwi lamang po, mga kababayan, sa pagbabasura ng Senado. So, sino-sino nga ba yung mga senador, ano ho, na itinuring ng mga berdugo itong ating mga kababayan talagang naggagalaiti, ano ho, sa galit? At ngayon po, mga kababayan, sa mga oras na ito ay marami tayong mga kababayan nasa lansangan ngayon at isinisigaw ang katarungan, ano ho, at isinisigaw nila na ito pong si Sara Duterte ay dapat na ma-impeach. At dito nga, mga kababayan, Samot-saring mga kababayan natin mula po sa iba't ibang sektor, ano, mga kababayan, at most likely ito pong mga Akbayan na party list at yung iba pa nating makakaliwang grupo, ano ho, yung mga kabataang gusto ng pagbabago sa ating lipunan. At ito pong mga estudyante mula po sa mga kilalang pamantasan, mga kababayan, ay unti-unti na pong lumalabas, ano ho, matapos po ang naging desisyon ng Senado dito po sa impeachment trial dito po si Sara Duterte. So dito, mga kababayan, mapapansin natin na yung mga mukha, ano ho, ng 19 senador na nasa harapan ng mga nagpoprotesta ay talagang inisa-isa ng mga nagpoprotesta, ano ho, kung ano po ang kanilang nararamdaman, ano ho, at dito po sa mga senador na ito, sa mga mukha nito ay talagang dito nila binabaling, ano ho, yung kanilang puot, yung galit, ano ho, dahil ayon sa kanilang paniniwala, talagang sinabotahe po ng mga senador yung kapalaran, ano ho, yung kinabukasan ng ating mga kabataan. So dito po, mga kababayan, mapapansin natin na karamihan dito ay mga kabataan at mga estudyante, ano ho. So malamang dito po sa mga nakahanay na ito ay mayroong mga kumukuha ng law, ano ho, yung kursong abogasiya sa iba't ibang pamantasan at dito naging aral sa kanila ito kung paano natatanggapin na yung ganitong opinion ng Supreme Court ay taliwas po sa mga naging opinion din, ano ho, yung stand ng mga profesor sa iba't ibang pamantasan dito po sa ating bansa. So ngayon po, mga kababayan, tinawag na demonyo yung 19, ano ho, na senador. Tinawag po na demonyo ng mga nagpoprotesta sapagkat ayon sa kanila ay talagang demonyo yung tingin nila dito po sa 19 na senador na ito na siyang sumira, ano ho, sa kinabukasan ng ating mga kababayan. So bagamat ito po yung pangalawang araw ng kanilang pagpoprotesta, ano ho, dito po sa lansangan, ay hinihikayat nila yung ating mga kababayang lumabas at makisimpatiya, ano ho, dahil gusto nilang magkaroon ng unity, ano ho, yung ating mga kababayan upang tuluyan na pong puksain, ano ho, yung mga Mga demonyong nariyan daw po sa Senado. So, sa inyong palagay, mga kababayan, ano nga po ba ang dapat natin gawin? Ngayon po itong impeachment trial dito po si Sara Duterte ay talagang tuluyan na pong ibinasura. Bagamat ito pong Supreme Court ay mayroon naman pong dapat pang pagdesisyonan. Ano ho? Ang alam ko po dito sa August 12 ay ilalabas yung desisyon, ano ho, doon po sa motion, ano ho, na galing sa mababang kapulungan at aalamin natin kung ano ang kanilang desisyon dito. So, pansamantala muna, mga kababayan, ito po muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli pa tayo magbabalik upang sundan natin, ano ho, ito pong mga hinaing ng ating mga kababayan, itong nag-aalab ng mga damdamin ng ating mga mamamayang Pilipino hinggil po dito sa pagbabasura ng impeachment trial ng ating Vice President dito sa ating bansa. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye!